Lahat naman tayo nakaramdam na ng lungkot. Lungkot na hindi mo alam kung saan nagmula. Lungkot na hindi mo alam kung ano ang dahilan. Lungkot na hindi mo alam kung ano ang kinahihinatnan. Pero ang pinaka nakakalungkot sa lahat ay yung alam mo sa sarili mong hindi ka nababagay sa mga taong nakapaligid sa'yo. Sa mga taong nakakasalamuha mo, katropa, kaklase, katrabaho at kahit mismong kamag-anak mo. Puno ng salita, tawanan at biruan, pero ramdam na ramdam mo na nag-iisa ka. Ramdam mong hindi ka nababagay sa lugar na naroon ka. Sa pagkakataong ito, hindi mo alam kung bakit hindi mo kayang makisali at magkunwaring masaya na lang. Kung sa mga nakaraang araw, kinaya mo naman. Nakakapagod ano? Nakakapagod magkunwaring masaya. Nakakapagod magkunwaring kaya mo pa. Pero alam naman natin, ito yung pagod na hindi kayang gamutin ng pahinga. Ito yung pagod na hindi kayang idaan sa alak o ng yosi man lang. Ito yung pagod na hindi kayang idaan sa maghapong hilata sa kama. Ito yung pagod na hindi kayang gamutin o kahit dampi ng matinding mentol ng Salonpas sa nangangalay na kasukasuan. Ito yung pagod na hindi kayang gamutin ng Efficascent oil na suki ng buong pamilya. Ito yung pagod na dama ng kaibuturan at kaluluwa. Ito yung pagod na mahirap punan ng lunas kasi hindi mo alam kung bakit ang bigat sa pakiramdam. E yung pag napabayaan o mali ang diagnosis mo, eh pwedeng lumikha ng sanga-sangang maliit at mas komplikadong dahilan ng kapaguran. Kung pwede lang mapawi ang lungkot sa bawat malalim na buntong hininga, ang ngalay ng dama ng kaluluwa. Yung tuwang hatid damay lahat ng parte ng kabuuan. Sama mo pa pati sangkatutak na split ends, mas lalo na ang mga pimples na ayaw kang lubayan. Alam ko, pagod ka na rin. Sadyang nakakapagod lang talagang gumising sa umagang walang kulay, sa mundong malawak at mapaglaro, sa mga tulang isinulat pero walang laman, sa mga nasambit na salitang wala man lang naantig, sa mga matang blangko na walang ningning, sa mga patok na banat pero hindi naman nakinabang. Talaga namang nakakapagod ang mundo. Minsan nga nakakagago. Itulog na lang natin to, ano? Ayan tayo eh. Dinadaan sa tulog ang lahat, pero malay mo nga naman baka sakaling sa mahabang paglimot sa mundo, isang panaginip lang pala ang lahat ng sakit. Hindi lang siguro dahil tamad kaya't natutulog. Pero ito na marahil yung senyales ng pagsuko sa laban. Sa pagpiling takasan panandalian ang buhay at baka sakaling sa panaginip matupad ang nais ng puso. Kasi sa totoong buhay, ang hirap tanggapin ang bawat sampal ng pagkabigo. Yung bang dalawang klase ng pagkabigo?
Yung todo bigay ka sa una pero bokya ka pa rin. At yung isa naman, yung natatakot ka ng sumunggap at tinikop ka na agad ng takot. Veterana na nga ata sa larangan ng pagiging olats. Nganga kung nganga, nada kung nada, itlog kung itlog, pero hindi pa tapos ang kwento. Malayo pa ang lalakbayin. May natitira pa naman sigurong alas dyan na di pa na itataya. Positibo naman ako sa negatibong sitwasyon, makakaalpas din. Lahat naman ng bagay lumilipas. Parang yung paboritong pantalon na sa kakasuot unti-unting kumukupas. Tulad ng chika ng karakter na pinapanood kong Korean novela. Fighting daw. Minsan may pakinabang din pala ang pagharap sa telebisyon sa ganitong pagkakataon, no? Ngayon, alas 8:30 ng gabi, sinusulat ang mga katagang nais ilabas ng puso habang wala pang tugon mula sa itaas. Nagpapasalamat pa rin ako sa gabay na aking nararamdaman mula sa kanya. Nananalig na kahit anumang pagsubok na dumating sa aking buhay ay sana makayanan ko pa. Kahit nakakapagod umasa, nakakapagod maghintay, nakakapagod na alam mo namang meron at meron kang maaasahan mula sa kanya. Ngunit hindi mo pa alam kung ito nga ba ay isang biyaya o isa na namang problema. Kung susukuan ko ba, meron ba ako mapapala? Kung lalabanan ko ba, positibo ba ang bunga? Hay, ayoko nang mag-isip. Mag-isip ka na nga lang, mapapagod ka pa. Hindi bale. At the end of the day, di pa rin sumusuko ang puso kong punong-puno ng pag-asa. Na balang araw, may magandang bunga rin ang pagod at may liwanag na naghihintay para sa iiwanan mong magandang alaala. Ito ang lunas sa pagod kong puso
at magbibigay ng rasong ipagpatuloy ang labang kinapusan na ng dahilan.